Magsalita ka. Siniraan nila ako, pati na rin si Yuyu. Magsalita ka naman, magsalita ka na bilis. Ano pang tinitingin-tingin nyo? Habulin nyo. Ma, tulungan mo ako. Ang tropeo ko, ang kinabukasan ko. Sa tingin ko naiinggit lang kayo. Ayaw niyong makita akong masaya. Zheng Yuming, sinasabi ko sa iyo, kahit na ang gawa ni Chen Yuyu ay binili o ninakaw, ang grand prize ngayong araw ay dapat lang mapunta kay Chen Yuyu. Shen Yiru, si Jia Jia ay tunay kong anak. Pero mas malapit siya kay Zheng Yuming sa lahat ng bagay. Kung gayon, pinipili kong mas mahalin si Chen Yuyu na mas mahal ako. Wala namang masama doon. Ako na ngayon ang presidente ng Yunding Group. Akin ang pera, akin ang kapangyarihan. Ako ang masusunod. Kung kanino ko gustong ibigay ay ibibigay ko. Napakawalang muwang. Zheng Yuming, plano ko sanang mag-iwan ng pera para sa iyo. Pero hindi mo tinanggap ang kabutihan ko. Dalawampung taon tayong kasal. Ano bang naibigay mo sa akin? Laging nakasimangot at napakalamig, kahit ngiti ay ipinagkakait mo pa. Sinong babae ang makakatiis sa isang lalaking tulad mo? Buti na lang at mabait ang Diyos. At pinabalik ang aking unang pag-ibig na siksu. Siya lang ang nakapagparamdam sa akin na ako ay isang babae, isang babaeng minamahal. Ngayon, ako na ang pinakamayaman, at malaya na rin ako. Mabait ang Diyos. Malaya. Shen Yiru, sa tingin mo ba talaga, ang Yunding at ang pera ay sa iyo na ngayon? Anong ibig mong sabihin? Ang ibig kong sabihin, sa tingin mo ba talaga na ang Assistant Director Cheng na labinlimang taon ng kasama ko ay basta-basta na lang akong ipagkakanulo para tulungan ang isang hangal na tulad mo? Anong sinabi mo? Paglustay ng tatlong daan at pitumpung milyon mula sa pondo ng kumpanya. Pemake ng financial statements. Panloloko para makakuha ng loon sa bangko. Paggamit ng mga pekeng proyekto para makuha ang pera ng mga investor. Shen Yiru, bawat isa sa mga ito ay may matibay na ebidensya. Sapat na para sa iyo, na mabulok sa kulungan hanggang sa iyong katandaan. Pinagplanuhan mo ako. Sinadya mo akong iframe. Ako nga ang nagplano nito. Mula noong dahil kay Chen Tzu, ay kinuha mo ang perang hindi mo dapat galawin. Ang bitag na ito ay inihanda ko na para sa iyo. Imbestigahan ng husto ang lahat ng hinawakan ni Shen Yiru, lahat ng proyekto at daloy ng pondo. Kunwaring tutulungan siya sa paglipat ng ari-arian. Tapusin ang pagbabago ng legal representative at shares, para isipin niyang nagtagumpay na siya. Tandaan mo, ang chain of evidence ay dapat matibay at kumpleto. Pagkatapos ay hulihin na siya. Naiintindihan ko, Boss Zheng, huwag po kayong mag-alala. Shen Yiru, lahat ng ito ay dahil sa sarili mong kagagawan. Diyos ko, si Shen Yiru pala ay pinlano na palang kunin ang yaman ng asawa niya, at napaka-arugante pa, para suportahan ang kabit at anak sa labas. Pusong ahas. Napakasama, muntik na tayong maloko. Manahimik kayo, wala kayong pakialam dito. Kahit na naglustay siya ano naman. Ngayon ang Yunding Group ay sa kanya. Ang kumpanya ay sa kanya. Ang pera ay sa kanya rin. Zheng Yuming, ano ang magagawa mo sa akin? Ikaw ang asong palaboy.
Walang alam sa batas. Napakawalang pag-asa. Shen Yiru, sa tingin mo ba ang pagiging legal representative ay ganoon kadali? Ang audit team ng kumpanya at ang Municipal Economic Investigation Department ay pumasok na sa Yunding. Ang mga perang inilipat mo, kailangan mong ibalik sa akin ng walang bawas. At ang mga iligal na kontratang pinirmahan mo, at lahat ng pinsalang idinulot nito, at mga legal na pananagutan, ay sasagutin lahat ng bagong Chairman Shen, nang mag-isa. Kaya pala ginawa mo akong legal representative, para ako ang sumalo sa lahat. Zheng Yuming, napakasama ng iyong puso. Yeru, ano ba talaga ang nangyayari? Hindi kaya totoo ang sinabi niya? Ano na ang gagawin natin? Yuming, mahal, nagkamali ako. Alam kong nagkamali ako. Nakikiusap ako sa iyo, para sa ating dalawa, sa ating pinagsamahan, para kay Jiajia. Hindi ka maaaring maging ganito kalupit. Hindi mo maaaring sirain ako. Yuming, huwag mong kalimutan, noon ako ang naglakas loob, na ilayo ang mga gangster na iyon, kundi baka ikaw ay nawala na nila. At walang Zheng Yuming ngayon. At walang Jiajia. Hindi mo maaaring gawin ito sa akin. Hindi mo maaaring suklian ng masama ang kabutihan. Nilayo ang mga gangster. Nakaligtas sa paggulo. Ang gabing iyon ay, hindi ko inaasahan, na si Shen Yiru at Boss Zheng ay mayroon palang ganitong nakakaantig na kwento. Nga, utang na loob sa pagliligtas ng buhay, kung talagang ipapakulong siya ni Boss Zheng. Di ba't parang, Yuming, nakikiusap ako sa iyo para sa ating nakaraan, para sa pagliligtas ko sa buhay mo, sa ating pinagsamahan, patawarin mo na ako sa pagkakataong ito. Pinapangako ko, pinapangako ko, na magiging mabuting asawa ako sa hinaharap. At mabuting ina kay Jiajia. Ang ating pamilya ay mamumuhay ng maayos, okay ba? Shen Yiru, binigyan kita ng maraming pagkakataon. Hindi lang isang beses. Lahat ng ito ay sinira mo mismo. Jiajia, aking mabuting anak. Alam ni Mama na nagkamali siya. Nabulag si Mama. Tulungan mo akong makiusap sa papa mo, pwede ba? Sa hinaharap, ay babawiin ko ang lahat sa iyo. Ang pagmamahal na utang ko sa iyo, ay ibabalik ko lahat sa iyo. Mamumuhay tayo ng maayos sa hinaharap, okay ba? Jiajia, nakikiusap ako sa iyo. Magsalita ka, Papa. Siya pa rin ang tunay kong ina. At, iniligtas niya ang buhay mo. Hindi ako makakapagdesisyon para sa inyo. Pero, totoo, na noon sa eskwelahan ay ipinagyabang ko ang yaman ko, at may nakapansin sa akin, at nagpagulo sa akin. Siya, siya ang sumigaw, at nilayo ang mga kriminal na iyon, at iniligtas ang buhay ko, ang utang na loob na ito. Shen Yiru, tumayo ka muna. Nakatatandang estudyante. Noon sa eskinita sa likod ng eskwelahan. Ang taong nagligtas sa iyo ay hindi si Shen Yiru.
Wansing, anong sinasabi mo? Ang sabi ko, noon sa eskinita sa likod ng eskwelahan, ang taong nagligtas sa iyo ay hindi si Shen Yiru, kundi ako. Li Wansing, ikaw na babaeng walang hiya. Gusto mo lang agawin si Yuming, at magpayaman, at gumawa ka pa ng kwento para siraan ako. Sinasabi ko sa iyo, si Yuming ay akin. Ang pagliligtas sa buhay niya ay akin. Huwag mong subukang agawin, huwag mong subukan. Siraan ka. Shen Yiru, kung gayon sabihin mo sa akin, anong oras eksakto iyon nangyari? Saan eksakto ang lokasyon? Ilang gangster ang naroon? Ikaw na isang mahinang babae, paano mo nilayo ang mga gangster at nakatakas ng walang galos? Magsalita ka, ako. Matagal na iyon, paano ko pa matatandaan? Mga alas kwatro o alas singko ng hapon. Sa eskinita sa likod ng gate, mga apat o limang gangster. Tumawag ako ng pulis, kaya tumakbo sila, pero ako ay naaalala ko ng malinaw. Dalawampung taon na ang nakalipas, hindi lang binago ang iyong kapalaran, kundi binago rin ang aking pinakamahalagang desisyon sa buhay. Pero ako ay naaalala ko ng malinaw. Takbo. Sige, takbo pa. Ibigay mo sa akin ang pera. Bilis. Anong ginagawa ninyo? Tumawag na ako ng pulis. Parating na sila. Pulis dito. Ikaw na maliit na babae, nangangahas kang makialam. Mga kapatid, hulihin niyo siya, at guluhin. Sugod. Saklolo. Saklolo. Estudyante. Estudyante, salamat sa iyo. Sa pagtulong sa akin na ilayo sila. Tumawag ka ng ambulansya. Hindi ko na kaya. Tulungan mo ako. Tulungan mo ako. Kung makakapit ako sa mayamang ito, magiging maganda na ang buhay ko sa hinaharap. Estudyante, ang dami mong sugat. Huwag kang matakot. Dadalhin kita ngayon sa ospital. Magpakatatag ka. Nakatatandang estudyante. Nakatatandang estudyante, okay ka lang. Nakatatandang estudyante. Ah! May kasintahan na pala siya.
Shen Yiru. Ikaw naman loloko. Dalawampung taon, niloko mo ako ng buong dalawampung taon. Kaya pala nagtataka rin ako na ang matapang na babae noon, na nagligtas sa buhay ko, ay naging isang sakim at pusong bato na babae. Dahil pala ako ay bulag. At nasayang ang dalawampung taon. Papa, huwag mong sirain ang iyong kalusugan. Yuming! Noon, kahit hindi ako ang nagligtas sa iyo, kasama mo pa rin ako ng dalawampung taon. Isang araw na mag-asawa ay isang daang araw ng kabaitan. At si Jiajia, ako ang tunay na ina ni Jiajia. Hindi mo maaaring gawin ito sa akin. Shen Yiru, ano ba talaga ang ginawa mo kay Jiajia? Ikaw ang mas nakakaalam. Hindi ka karapat dapat maging asawa. At lalong hindi ka karapat dapat maging ina. Ako si Zheng Yuming, ay hinding-hindi magkakaroon ng kahit kaunting awa sa isang taong tulad mo. Hindi ako karapat dapat. Zheng Yuming, sa tingin mo ba ay mabuti ka? Kung hindi dahil mayaman ka, iiwan ko ba si Xu? At maghihiwalay kami ng maraming taon. Tiniis ko ang mukhang iyan ng dalawampung taon. Sawang-sawa na ako. At ikaw, Li Wanxing, huwag kang magpanggap na malinis. Kung hindi dahil mayaman si Zheng Yuming, gusto mo sanang dumikit sa kanya. Noon nagpanggap kang inosente na nagpadala ng love letter. Ngayon nagpapanggap kang eksperto para agawin ang lalaki. Pakasama mo talaga. At ikaw, pinalaki kita na isang walang utang na loob. Sa kritikal na sandali hindi mo tinulungan ang iyong ina, kundi nakipagsabuatan sa iba para guluhin ako. Sana hindi na lang kita ipinanganak. Shen Yiru, tumigil ka.